Opo, kapatid na Eli, kapatid na Daniel, salamat sa Diyos. Dito po sa dakong ito, ang magtatanong po ay si Brother Ponciano Entese, isang miyembro ng Iglesia ni Cristo.
Pila ba ang tinuod nga Dios? O ang ikaduha na kong pangutana, kinsa ba gyud ang tinuod nga nagtukod sa iglesia? Kana lang.
Salamat sa iyo, kapatid na Ponciano, no? Unang-una, yung tanong mo, pila ba ang tinuod na Diyos? Ilan ba ang tunay na Diyos? Alam mo, kapatid, ano, ang Diyos ay isang kapangyarihan na hindi mo mabibilang ng bilang ng tao. Alam mo, kapatid, hindi kagaya ng bilang natin ang bilang ng Diyos. At ang bilang ng Diyos ay iba sa tao. At yun mismong kalagayan ng Diyos, hindi mo yun mabibilang kasi infinite yun eh. Ang infinite is immeasurable. Ang infinite is unaccountable. Tandaan mo, we finite cannot measure the infinite. Tayong may hangganan, hindi pwedeng sumukat sa walang hangganan. Tayong may katapusan o may limite, hindi natin pwedeng mabilang yung walang limit o yung infinite. Kaya ang Diyos, hindi binibilang yan. Nasabi mo, isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi mo mabibilang yon. Ang sabi ni Kristo, ganito ha, tinan mo, iba ang bilang ng Diyos. Sabi ni Kristo sa Mateo nineteen at versikulo singko ganito.
At sinabi, Dahil dito'y iiwan ng lalake ang kaniyang ama at ina, at makikisama sa kaniyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Dios ay huwag papaghiwalayin ng tao.
O, tinan mo ang bilang ng Diyos. Pagka pala united, ang bilang niya isa yun eh. Basahin natin sa nineteen singko. Ug nag-ingon, tungod niini nga hinungdan, biyaan sa usa ka tawo ang iyang amahan ug inahan, ug makighiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa lamang kalawas. Sa pagkaagi nga dili na sila duha kundili usa na lamang kalawas. Busa ang gihusa sa Dios dili pagabulagon sa tawo. Tingnan mo ha, yung mag-asawa, ang bilang ng Diyos doon, isa lang eh.
Isa kalawas. No? Paano mo bibilangin yun na kagaya ng bilang ng tao eh? Sa bilang ng tao, dalawa yun eh. Sa bilang ng Diyos, isa lang yon. Yung marami, pwede rin na isa yon. Yung marami, isa, pwedeng isa yon. Ah, basahin natin ang dose ng Roma, versikulo singko.
Ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa.
Sa Bisayan, sabi diyan, mausab kita nga bisan daghan, usa lamang kita kalawas kang Kristo, ug ang tagsa-tagsa mga bahin nga uban sa uban. Ayon. Eh, pagka kay Kristo, kahit marami tayo, isa lang ang bilang natin eh. Ang katunayan, yung nasa Kapitulo tres, twenty-seven.
Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo, ay ibinihi si Kristo. Walang magiging Hudyo o Griego man, walang magiging alipin o malaya man, walang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus.
Sa Bisaya, yung tres twenty-eight, walay Hudyo ni Gresyahanon, walay ulipon ni dili ulipon, walay lalaki ug babae, kay kamong tanan nahimong usa kang Kristo Jesus. Para sa Diyos, ang bilang niya, kahit marami, kahit isang milyon kayo, pwedeng isa eh. No? Yun ang ibig kong sabihin, kapatid. Iba ang bilang ng Diyos kaysa sa bilang ng tao. Eh kung sa bilang ng Diyos natin dadaanin, eto ang sabi ni Kristo sa diyes trenta ng Juan. Ah, sa Bisaya, pakilagay mo. Ako ug ang akong amahan, usa lamang kami. Tamo? Paano mo bibilangin dalawa yan eh? Usa lamang kami. Ako ug ang akong amahan, usa lamang kami. Because of this, nagalit yung mga Hudyo. Masabihin ni Kristo na ako ug ang akong amahan, usa lamang kami. Ano ibig sabihin? Ba't nagalit ang mga Hudyo? Ituloy natin. Unyang mga Hudyo, namunit pag-usab ug mga bato sa pagbato kaniya. Si Jesus mitubag kanila, daghan ang mga buhat nga maayo nga gipakita ko kaninyo gikan sa amahan. Hain sa kanila niining mga buhata ang hinungdan sa inyong pagbato kanako. Ang mga Hudyo na nagpanubag kaniya nga na nag-ingon, dili tungod sa maayong buhat nagabato kami kanimo, kundili tungod sa pasipala, Kay ikaw nga tawo, nagakapakadiyos ka. Ayon. Ang ibig sabihin ni Kristo, ako ug ang akong amahan, usa lamang kami, naintindihan siya ng mga Hudyo. Ang ibig niya sabihin, kung papanong yung Ama ay Diyos, Diyos din siya. Kaya ang sabi ng mga Hudyo, dili tungod sa maayong buhat nagabato kami kanimo, kundili tungod sa pasipala, kay ikaw nga tawo, nagapakadiyos ka. Ang ibig sabihin kasi ni Kristo doon sa ako ug ang akong amahan, usa lamang kami. Yung ama niya, Diyos eh, ano ba siya, tao? Kaya alam mo kapatid, ano, yung tanong na ilan ang Diyos, paano mo bibilangin yung Diyos sa bilang ng tao? How can you count something infinite when you are finite? It is not within our capacity to count or to quantify or to qualify the Godhead. Hindi natin kakayahan na bilangin o sukatin yung Godhead o yung pagka-Diyos sapagkat yun ay isang bagay na infinite and we are finite. No amount of mathematics and measures can be applied to God by us because we are finite and our God is infinite. Kaya yung bibilang-bilang, isa lang ang Diyos. Kung gayon, kung isa lang ang Diyos, eh di si Kristo'y tao na. Ang tanong ko sa'yo, isa lang ang Diyos, eh ano yung Espiritu Santo? Hindi ba Diyos yung Espiritu Santo? Hindi ba ang Diyos ay Espiritu? Yung Espiritu ng Diyos, hindi ba bahagi ng Diyos yon? Yung Espiritu Santo, yun ba tao? Kasi wala kang mababasang yung Espiritu Santo, nagkatawan tao eh. Eh si Kristo, nagkatawan tao, kaya pinipilit nila tao. Merong ekang kamatayan, pinanganak, lumaki, tinuli. Eh kasi nga nagkatawan tao, was manifest in the flesh. Ano? Ang sabi dun sa tres ng unang Timoteo sa Bisaya, ang sabi ron, ug sa walay langtugi, dako ang tinago sa pagkadiyos nun. Si Kristo, dako ang tinago sa pagkadiyos nun. Ang Diyos nga gipadayag diha sa unod, gipamakatarong sa Espiritu, nakit-an sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa mga kanasuran. Si Kristo, dako ang tinago sa pagkadiyos nun. Hindi siya tao. Hindi siya tao, kapatid. Dako ang tinago sa pagkadiyos nun. Siya yung ang Diyos nga gipadayag diha sa unod. Yung bang ama, ang amahan, nagkatawan tao ba? Hindi.
Ang nagkatawan tao, ang anak. Kaya si Kristo ang Diyos nga gipadayag diha sa unod, gipakamatarong sa Espiritu, nakit-an sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa mga kanasuran. Si Kristo yan eh. Gituhoan dinhi sa kalibutan. Oh. Pinaniwalaan sa sanlibutan. Gibayaw sa himaya. Tinanggap sa taas sa kaluwalhatian. Alam mo, kapatid na Ponciano, ang um, paniwala namin, ang Diyos hindi nabibilang. Pero si Kristo at ang Ama, parehong Diyos yun. Yung Espiritu Santo, bahagi ng Diyos yun eh. Pwede mo ba sabihin yung Espiritu Santo hindi Diyos? Eh, Espiritu ng Diyos yun eh. Bahagi ng Diyos yun eh. Eh, kung yung Espiritu Santo Diyos, eh, ilan na ang Diyos? Bibilangin mo. Oh. Isa ang Diyos Ama, isa yung Espiritu Santo. Dalawa na. Eh, hindi ganon. Hindi mo pwedeng i-apply yung arithmetic ng tao sa kanila. Kasi, hindi natin binibilang ang Diyos, kapatid, na bibilangin natin Diyos na totoo. Yung mga Diyos-Diyosa na ginawa ng tao, pwedeng bilangin yon. Marami yon. Ah, marami yon, mga Diyos-Diyosan. Kaya maraming Diyos sa Biblia eh. Yung mga ginawa ng mga tao na Diyos, dumami tuloy ang Diyos. Pero yung Diyos na talagang Diyos, eh ano yon? Ah, hindi binibilang yon. Iisa yon, pero isang ano yon, isang, kumbaga, parang yung salitang pamilya. Yung salitang pamilya, isa lang yon. Pero sa loob ng pamilya, may ama, may ina, may anak. Para rin yung salitang Elohim, yung pinanggalingan ng salitang Diyos sa Tagalog, eh Elohim sa Hebrew original language. Ang salitang Elohim ay plural. Plural ng salitang Eloah. Ang Eloah ay divinity o Diyos. Ang Elohim ay plural. Nandun na sa loob ng Elohim yung Espiritu Santo at saka yung anak ng Diyos na si Kristo at saka yung Ama. Mahirap lang na ito eh masyado nating discussin sa buong-buong detalye, kapatid na Ponciano, kasi wala naman tayong mahabang oras. Sana nagkaroon ka ng ideya sa aking sagot sa iyo, bagaman Tagalog, pasensya ka na.